Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
May mga bagay dito sa mundo ang hindi natin napipigilang mangyari. Na akala natin na kapag mag-asawa o nagpakasal ay kontento na sila sa isa't isa. Ngunit sabi nga nila na ang buhay ay isang series of decision. Na kung minsan, ang desisyon ng iyon ay nakakapagpaganda ng ating buhay. Pero minsan din naman ay nagre-resulta yon ng labis na sakit. Katulad na nga lang ng istoryang ibabahagi natin ngayon. Na pagkatapos niyang gawin ang isang desisyon na para sana sa ikabubuti ng kanyang pamilya, ang naging kapalit naman nun ay ang pagkasira at pagkawasak ng pagsasama nilang mag-asawa. Magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lang ako sa pangalang Juliet. 35 years old na ngayon at kasalukuyang nagtatrabaho pa rin dito sa bansang Saudi. Halos 10 taon na ang nakararaan nang nagawa ko ang isang desisyon na akala ko ay ikabubuti ng buhay namin. Pero ang naging ending nun ay heto. Nag-iisa na lang akong nagtataguyod para sa aming mga anak. At kung nagtataka po kayo kung ano ang nangyari sa akin, hayaan niyo pong ibahagi ko sa inyo ang kwento ng buhay ko. Pamilyado ako nung tao. May asawa at dalawang anak na parehong babae. Simple lang ang buhay namin noon at tanging pagsasaka ang ipinambubuhay sa amin ng aking asawa na si Nestor. Kasal kami ni Nestor at bago kami magkaanak nito ay masasabi kong naging maayos at masaya rin naman ang aming pagsasama. Sa katunayan, ay akala ko nga noon na kontento na ako sa ganong buhay namin. Simple, tahimik, at nakakaraos naman sa araw-araw. Ngunit nang magkaanak na kami nito, ay doon na parang nagsimulang magbago ang aking pananaw. Lalo na nang madalas na kaming kinakapos sa pang-araw-araw.
Ang dating kontentong ako ay naging mapaghanap. At ang dating sanay sa hirap ay para bang gusto na ring matikman ang ginhawa. Simula kasi nang magkaanak kami ni Nestor ay puro hirap na lang ang dinanas ko. Hirap sa pagbubuntis, pag-aalaga, pagbabudget, at sa pag-aasikaso ng aming pamilya. Naranasan ko pa nga noon na mamalimos sa mga mayayaman naming kapitbahay para lang may ipambayad kami sa bill ng hospital. Dahil nga wala kaming hawak ni singko nang nagkasakit ang aming bunsong anak. At noong mga panahong yun ay walang-wala talaga kaming pera. Sapagkat hindi pa panahon ng anihan. Wala rin namang maitulong sa amin noon ang aming mga pamilya. Dahil kagaya rin namin ang mga ito nakapos sa buhay. Kaya bilang magulang, ay ginawa ko ang lahat ng aking makakaya. Kahit pa nga tutol pa nun si Nestor sa aking mga desisyon. Medyo may kataasan kasi ang pride nito. At ayaw niyang umaasa sa ibang tao. Yun nga lang, kapag hindi na niya kaya ang sitwasyon, ay wala na rin siyang gagawing paraan. Kaya naman iyon ang palaging ikinagagalit ko sa kanya, na madalas ay binabalewala lang niya. At kahit siguro paulit-ulit ko pa siyang paalalahanan na gumawa naman ng paraan, ay tatahimik lang ito at pagkatapos ay aalis. At sa pagbalik naman niya, ay nasa impluwensya na ito ng alak, na akala mo bang walang problema. Para sa isang ina ay napakahirap na makitang nahihirapan ang aming mga anak. Lalo na't wala akong magawa. At katulad nga ng iba, ay may mga bagay rin ako na gustong ibigay sa kanila. Ngunit sa sitwasyon namin ay hindi ko yon makaya. Kaya naman nang magkaroon ako ng pagkakataon na ibahin ang takbo ng aming buhay, ay pinilit ko talagang sunggaban yon. Kahit pa nga tutol doon si Nestor. Ayaw niya kasing umalis ako at magtrabaho. Dahil ang katwiran niya ay kaya naman daw niyang pag-aralin ang aming mga anak. Subalit sa nakikita kong aksyon na ginagawa ni Nestor, ay mukhang malabo na mabigyan namin ang mga bata ng magandang buhay.
Para kasing kontento na siya sa ganong klase ng aming pamumuhay. Na habang walang anihan, ay mangungutang muna sa aming mga kapitbahay para may ipangtustos sa mga magdaraang araw. Noong mga bata pa ang aming anak, ay ayos lang ako sa ganong sitwasyon namin. Ngunit nang lumalaki na sila, ay para bang ako na ang nahihirapan sa paulit-ulit lang na nangyayari sa aming buhay. Nasasaktan ba ako kapag nagpapabili sila ng mga pagkain na gusto naman syempre nilang matikman? Pero wala kaming maibiling mag-asawa. Kaya siguro, yun na rin ang nagtulak sa akin para tanggapin ang isang desisyon na alam kong magpapabago ng aming buhay. O paano, Nestor? Ikaw na muna bahala sa mga anak natin, ha? Kailangan ko kasing gawin to para sa ikabubuti nila. Sa tuwing sweldo ko, uuwi naman ako. Pagpapaalam ko dito dahil tinanggap ko na nga ang trabahong inalok sa akin ng pinsan ko sa Maynila. Ang tigas talaga ng ulo mo, Juliet. Hindi mo naman kailangan magtrabaho dun eh. Di ba nakakaraos naman tayo sa araw-araw? Anya naman sa akin nito. Hay naku, Nestor, pag-uusapan na naman ba natin to? Alam mo namang ayoko nang mangutang ng paulit-ulit para lang may maipakain tayo sa mga anak natin. Ayaw mo namang magtrabaho ng iba dahil sabi mo, dito ka lang sa bukid sanay. Kaya nga hindi na kita pinilit pa. Kahit ang totoo ay sawang-sawa na ako sa ganitong buhay natin. Tugon ko dito, sabay alis nung araw na yon. Unang beses kong malalayo nun sa aking pamilya. Kaya mabigat para sa akin ang iwanan sila pansamantala sa mga magulang ni Nestor. Wala rin naman kasing magawa ang mga ito para pigilan ako. Dahil alam nila kung gaano kahirap ang buhay na mayroon kami. Kung tutuusin, ay mas mainam pa nga ang mga ito, sapagkat suportado nila ang desisyon ko. Samantalang ang anak nilang si Nestor ay iba pala ang nasa isip nito. Kundi kaya raw gusto kong magtrabaho doon ay para maghanap ng ibang lalaki.
Sa tagal naming magkasama ni Nestor, ay hindi ko akalain na ganun pala kababaw ang pagkakakilala sa akin nito. Na sa kabila ng pangarap ko para sa aming pamilya, ay iba lang ang iniisip niya sa akin. Ganun pa man, hinayaan ko na lang naman ito sa kanyang maling akala. Sapagkat noong mga panahong iyon, ay imbes na patulan ko siya, ay inunawa ko na lang ang nararamdaman niya. Alam ko naman kasing bilang lalaki at padre de pamilya, ay mahirap para sa kanyang makita na kailangan ko pang magtrabaho para sa aming mga anak. At ang masakit pa doon ay wala siyang magawa. Dahil aminado siya sa sarili na kulang na kulang ang kinikita niya sa pagsasaka. Ngunit imbes na ma-appreciate niya ang ginawa ko, ay pinaghihinalaan lang ako nito ng hindi maganda. Lalo na kapag nag-uuwi ako ng mga pasalubong para sa mga bata. Simula naman ng magtrabaho ko sa Maynila, ay unti-unti nang nagbago si Nestor. Sa katunayan, ay tuwing umuuwi ako galing trabaho, ay puro panunumbat at pagbibintang na may lalaki raw ako doon ang palaging isinasalubong niya sa akin. Nung una ay hindi ko lang naman iyon pinapansin. Pero habang tumatagal ay mas lumalala ito. Hanggang sa mabalitaan ko na nga lang na nasasaktan na rin pala niya ang aming mga anak. Simula naman noon ay kahit labag man sa desisyon ko na umalis sa trabahong pinapasukan ko, ay pinili ko pa rin manatili na sa aking pamilya. Sinubukan ko ring ayusin ang relasyon namin ni Nestor. Ngunit para bang mas lumalala lang ito kapag nakikita niya ako. Hindi ko nga alam noon kung bakit ganun na lang niya ako kung pag-isipan. Kahit pa ang totoo ay wala naman talaga akong ginagawang masama. Nagtataka nga rin ako sa aking mga anak kung bakit parang lumalayo rin ang loob nila sa akin. Hanggang sa aminin na nga ng mga ito ang totoong dahilan ng pagbabago nilang lahat sa akin. Sabi po kasi ni Aling Mirna, kaya daw po kayo umaalis noon dahil may iba na kayong asawa sa Maynila. Gulat kong sabi ni Grace na panganay sa aming mga anak. Ano? Sinong Mirna? Nagtataka ko namang tanong dito dahil wala akong kilalang ganong pangalan.
Yung kaibigan po ni tatay. Nung wala po kayo, dinadala po siya ni tatay dito. Pagkukwento pa nito. Halos manikip naman ang dibdib ko noon sa aking nalaman. Ngunit imbes na kumprontahin si Nestor, ay hinayaan ko na lang muna siya. Naisip ko kasi na hulihin ito sa akto. Nang sa ganon ay maibalik kong lahat sa kanya ang mga masasakit na sinabi niya sa akin. Kaya naman nang magkaroon ako ng pagkakataon na sundan si Nestor, ay akin yung ginawa. Halos manlumo ako nang mahuli ko itong gumagawa ng milagro. Kasama ang babaeng kumare pa namin. At nang pasukin ko sila sa kubong kanilang pinaglalaruan ng apoy, ay pareho silang natigilan. Lalo na nang makita ko ni Nestor. Noong mga sandaling yon ay hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Napakasakit palang makita na ang lalaking minamahal mo ay sa ibang kandungan na nagpapaligaya. Noon ko nga lang din tuloy naintindihan kung bakit palaging ganon ang sinasabi sa akin ni Nestor. Dahil ang totoo ay siya pala ang gumagawa ng kataksilan sa aming dalawa. Buhat naman noon ay tinuldukan ko na ang pagsasama naming dalawa. Hindi na rin ako nakinig sa lahat ng paliwanag ni Nestor. Dahil malinaw naman na sa akin na harap-harapan niya akong pinagtataksilan. Lakas loob rin akong nakipaghiwalay na dito at nagdesisyon na umuwi na lang sa aking pamilya kasama ang mga bata. Nang malaman naman ng aking mga magulang ang ginawang iyon ni Nestor, ay nagalit ang mga ito. Lalo na nang mabalitaan na namin na ibinahay na niya ang kanyang kabet. Sa bagay namang yon ay nanahimik na lang ako. Dahil naisip ko na wala rin naman akong mapapala kay Nestor kung aawayin at lalabanan ko ito. Kaya naman simula noon ay nag-focus na lang ako sa mga bata at nagbaka sakaling mag-apply sa ibang bansa para mas mabigyan ko sila ng magandang buhay. Sa kabutihang palad naman ay natanggap ako sa agency na inaplayan ko at natuloy akong magtrabaho sa bansang Saudi. At sa unang pagtatrabaho ko pa lang dito ay swinerte na ako dahil mabait ang mga among napuntahan ko. Oo nga't hindi kalakihan ang ibinibigay nila sa aking sahod. Pero kontento naman ako sa kabutihang ipinapakita nila sa akin.
Kaya naman hanggang ngayon ay nandito pa rin ako at patuloy na nagtatrabaho sa kanila. At nasira man ang aming relasyon ni Nestor dahil sa hangarin kong matulungan siya, hindi ko naman iyon pinanghihinayangan. Dahil sa isang banda ay isa lang ang napatunayan ko sa aking sarili, na hindi lahat ng lalaki ay kayang panindigan ang kanilang pamilya. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Juliet at ito ang kwento ng buhay ko.